Todo higpit pa rin ang seguridad sa paliparan ngayong Semana Santa at dahil sa mabusising pag-iinspeksyon, nakumpiska mula sa mga biyahero ang ilang bala ng baril at replika ng armas. Mula sa NAIA Terminal 3, may news to go si Salima Refran. Salima.
Howie, unti-unti na nga dumarami mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3, kaya naman todo higpit na ang seguridad. Maaga pa lang, abala na ang departure area sa dami ng pasahero. Pero ang airport security, todo higpit pa rin. Habang nasa initial security check kami. Paano po yun, ma'am?
Live bullets siya. Dalawa po siya. Nakikita po siya sa x-ray.
Nang buksan ng bag, tumambad ang dalawang bala ng kalibre 45. May permit to carry at lisensya ng baril ang may-ari. Paliwanag niya, hindi raw niya napansin na may balang kanyang bag.
Iniwan ko sa kotse yung baril. Yan, ano yan, naiwan lang sa loob.
Honest mistake lang, sir.
<laughs> Oo, oo naman.
Ang usual kasi, pag nakalusot sa atin yan at nahuli sa ibang bansa, lalo na halimbawa Singapore, mahigpit sobra sila doon, nakukulong yung tao.
Ang gagawin natin dyan na confiscated, pero at the same time, i-documents natin dito yan.
Kinumpiska ang mga bala at pinatuloy na rin sa kanyang flight ang pasahero. Bago nito, dalawang bullet amulets at isang live M16 bullet ang nakumpiska rin. Ang mga balang ito, sinabing mga anting-anting na mga may-ari nito na may edad na. Isang replika ng long firearm din ang nakumpiska.
Iwasan po natin magdala ng mga agimat o bala kasi po makakaabala po sa atin at pwede po tayong makasuhan.
Mahaba at mabusisi ang security procedures. Bukod sa x-ray at metal detector, minsan mano-mano pang binubuksan ng mga bag, lalo na kung may makitang kahina-hinala mga bagay. Ang K9 unit umaalalay din sa inspeksyon. Kaya pakiusap ng NAIA, kaunting pasensya at dumating na maaga.
Ang karamihan po na nache-check namin sa final, nagagalit po sila dahil naabala daw sila, boarding na. Kaso nga po, ang nagiging dahilan naman, late po silang pumapasok ng airport.
Samantala, Howie, kani-kanina lang inireport ng GMA News sa mga otoridad ang tatlong basyo ng kalibre 45 nakita namin malapit lang dito sa kinatatayuan ko sa labas ng Terminal 3. Ayon sa Aviation Security Group, maaaring iniwan ito ng isang pasahero na nangangambang madedetect ang mga ito sa inspeksyon. Agad nilang kinuha ang mga basyo. Paulit-ulit na paalala nila sa mga pasahero, huwag nang magdala ng mga bala o anting-anting na alam naman na bawal sa paliparan. At yan ang latest mula dito sa NAIA, Howie.
Okay, maraming salamat, Salima Refran.